Sir, uh, barely one and one and a half week na lang. At uh, kaya nga, ito na, ito na yung sabi sa Batangas, ito na yung pukpukang laban. Kasi nandun na tayo sa padulo ng ating kampanya. Nasaan na po ang kampanya ng isang tumatakbong Mike Rivera?
Maraming salamat. So far, napakaganda ho ng kampanya ni Mike Rivera. No? Kung mapapansin niyo ho ng una, underdog nila ako. Kung sa ano, uh, Governor B, Vice Mayor J, Mike Rivera, pantatlo pero malayo. So si Kapitan Walter, medyo rin malayo. Pero so far ho ngayon, parang kinakabahan sila sa laban. So ibig sabihin, gaining ho yung laban natin, yung estatistiko ngayon na nakukuha natin ay masyadong gumaganda. Ano? At ang inaasahan ko ho, mga last one week, ito na yung pinaka-peak na laban ko kung kailan malapit nang ganapin yung eleksyon. So hindi ko lang ho pwedeng sabihin kung ano na yung rating ko ngayon. Pero more or less ho, more or less. Nasa ibabaw ho tayo. Napakainit ho ng reception sa akin. Kung siguro makikita niyo naman ho sa social media namin, sa Maiba Naman page, na yung pagtanggap, malayo pa lang, inaabot na yung kamay, niyayakap po tayo, bata matanda, kalalakihan, at all ages yata po, nandyan na eh. Parang excited sila na maging gobernador ako para daw naman no, uh, maiba naman, ang sabi nila. Every time na pupunta ako, maiba naman, yun ang mga sinasabi nila. Nung una, hirap na hirap po ako ha. Kasi kung tutuusin, no, uh, almost two years si Vice Mayor Jay na nangampanya. Ngayon, yung popularity naman ni Governor B, andyan na yan. Bukod sa, nasa kanila yung kompletong makinarya, nasa kanila yung kompletong logistic. Ako naman, nakikiusap lang sa maraming tao. At sa awa ng Diyos, uh, nanganganak ho yung volunteers natin para sumuporta sa laban ko ho. Uh, so ito yung pinakamalaking big events bukas. Ano ho? So ito yung tinatawag naming Grand Rally, People's Rally, na gagawin ho sa Batangas Sport Complex, na kung saan ito ho ay dadaluhan ng mga volunteers natin galing sa iba't ibang bayan. At ito ay magpapakita lang kung gaano na kamahal ang inyong lingkod na lumalaban bilang gobernador. At siguro ito yung magiging um, parang magiging flagship bukas. Nakita nilang umangat, tumaas, at ito na ho yung makikita kung gaano na ho karami ang ating mga volunteers.
Doon po sa pre-concert na magaganap bukas, ah, na kasama niyo po si Gob Mandanas, ano pong epekto niyan sa inyo?
So, yun pa rin yung nagpapatibay na ang magkatiket, ang partner sa eleksyon, ay kami ni Governor Mandanas.
So mawawala na yung usapin na bakit dalawa yung sinasamahan. So siguro magiging final na yung issue sa amin ni Governor Mandanas at saka ni Vice Mayor Jay Manalo.